Nakumbidahan nga pala ako ng Eat Bulaga para maglaro dito sa kanilang segment na Peraphy. Kaya naman for today's video, eto pala yung mga kaganapan bago kami lumuwas ng Maynila. Maagang maaga ko nga pinamuso ng saging etong kapatid kong si Tano at nang kako nga ni meron akong agulayin at pambaon namin pagdating sa barko. Magkakare-karing puso ng saging nga lamang pala ako ngayon at alahukan din nga pala natin arin ng native na manok at talaga namang kasarap na ring ulamin pagdating sa barko. Maagang maaga na rin nga akong pumulas diyan at nag-intindi at nang medyo maaga-aga din nga kaming makabiyahe ngayon at talaga namang napakalayo din naman ang biyahe mula din sa Mindoro papunta ng Maynila. Sa katunayan din nga niya ay halos hindi ako makatulog kagabi sa sobrang ka-excitedan nga na dumating ang araw na ito sa pagluwas namin. Patatlong beses na rin nga pala akong iniimbitahan ng Eat Bulaga at sa pagkakataong ito ngayon pa nga lamang matutuloy sa wakas. Noong unang pagkakataon nga pala na inakumbidahan din ako din eh, hindi nga natuloy dahil meron nga kaming kasabayang church activities. Iyak nga ako nun sa asawa ko dahil hindi nga siya pumayag dahil sabi niya unahin daw namin yung gawain sa Lord. Sabi ko pa nga eh, sayang naman yung pagkakataon, minsan lang naman yun sa buhay, pero sabi nga nung asawa ko ipapagkaloob uli yan sa tamang panahon. Kaya salamat sa Lord na kapag kalooban niya nga ipapahintulot niya at eto nga yung matagal ko nang pinapangarap ang makita sa T V at maimbitahan ay dumating na rin nga ang perfect timing. Aba ay sino ba namang hindi matutuwa na makita sa T V? Ari pangarap na pangarap ko nung bata pa lamang ako at talaga namang ako'y solid double cards simula pa nga nung pinanganak ako. Kaya naman eto nga at for today's ulam, pangbaon namin sa aming pagluwas sa Erengani at inumpisahan ko na rin nga ang pagluluto ng kare-karing puso ng saging. Bale ang una ko nga palang agawin din ay agisahin ko nga lamang pala itong pinalambot ko kaninang native na manok. At para naman sa pampalasa ay naglagay nga lamang po ako diyan ng asin at saka ng paminta at pagkatapos ay isasangkutsa nga lamang natin yan para lumabas nga yung kanyang lasa. At pagkatapos ko ngang masangkutsa yung ating karneng manok ay saka naman natin ilalagay itong aking tinadtad kaninang puso ng saging. Eto nga pala yung tinatawag din sa amin na kare-kare pero yung iba ay naglalagay ng dugo ng baboy pero sa pagkakataong aray agatan ko nga lamang po ito. Kaya naman eto nga at naglagay na pala ako dito nitong pangalawang piga na gata at saka nitong chicken cubes para naman lasang-lasa ang karneng manok. Bali pakukuluan nga lamang natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa maluto-luto nga itong ating puso ng saging. Isa din talaga ito sa mga masasarap na ulamin din sa amin at minsan pa nga kapag wala wala man ding maibiling ulam, aba ay mamumuso nga lamang ng saging at kapag ba di nagatan mo ay di kaya ikatalo na. At ayan, kapag rin nga ning naigaiga na at saka luto na rin nga yung ating puso ng saging ay saka naman natin ilalagay itong ating kakanggata o yung malapot na gata. At para din nga sa pampatagal at hindi kaagad masira ay naglagay din nga pala ako diyan ng suka at saka nitong siling berde para naman merong kaunting sipa. Para sa akin, eto talaga yung mga ulamin na talaga namang hindi mo akapanawaan at kahit pa nga kinabukasan ay talaga namang mapaparami yung kain mo kahit bahaw pa ang iyong kanin. Ganito nga lamang pala kasimple at eto na at luto na rin nga itong ating kare-karing puso ng saging. At dahil nga baunin namin na rin sa aming pagluwas ngayon ay di rin nga at nilagay ko na din dito sa aming baunan.
At bandang alas onse trenta nga ng umaga ay bumiyahe na rin nga kami papunta ng Calapan City. At sa mahigit kumulang dalawang oras naming biyahe mula Socorro hanggang dini sa Calapan Port ay nakarating na rin nga kami dito ng pasado alauna ng hapon. Kaya't eto at pagkarating nga namin dito ay biyaheng pang alas dos trenta nga ng hapon yung naabutan namin dito sa Montenegro Lines. five thousand two hundred one pesos nga pala yung bayad namin dito sa Montenegro Lines kasama yung sasakyan, tapos apat nga kaming adult at isang bata. At ayun nga, at pagkasampa namin dito sa barko ay umakyat na rin nga kami kaagad dito sa may itaas at talaga namang medyo magutom na rin nga yung biyahe kaya naman kami nga'y kumain na rin kaagad. Kako nga ay kumain na rin nga kaagad tayo at baka nga mamaya malakas yung alon ay ako'y malula at hindi ako makakain. Kaya ayan, kain po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Medyo matagal-tagal din ngang umalis itong barko at yung sabi nga nila na two thirty alis ay alas tres na nga ng hapon bago pa umandar. At dito nga pala kami nakasakay ngayon sa Santa Alberto ng Montenegro Lines at nakakatuwa nga at kakoy sa wakas ay nakasakay din nga kami dito sa barko na merong seven eleven. Kaya ayan, kahit nga hindi ko gustong bumili, napabili na rin nga ako ng hindi oras at bumili na rin nga pala ako dito nitong cup noodles at talaga nang masarap humigop ng sabaw kapag naandito nga ni sa barko. At dahil kasama nga namin ang Ate Kuning, ayan nga ni at nagpabili na rin nga nitong mga chocolate, ay di ayan, pinagbigyan nga ang hilig at walang ligalig, kakoy ngayon lamang yan ining. At dahil siguro nga ay malapit na rin nga ang Holy Week ay marami din nga kaming kasabay ngayon na nagbabiyahe at talaga namang punong-puno din itong barko naming nasakyan. Maigi na rin lamang man din at napakaganda nga ng panahon, tirik na tirik ang araw, kaya naman kalmado nga ang karagatan at napakasarap ng aming biyahe. Nakakatuwa din nga itong barkong nasakyan namin ngayon at talaga namang napakalaki, napakaganda, tapos malinis pa. Kaso ka nga lamang ay di na nga ni ako namangyan sa kanilang gripo na hindi ko nga maalmanan kung paano baga buksan, ay ano nakakuyaan. At ayun nga, at sa mahigit dalawang oras at kalahati naming biyahe din sa karagatan ay salamat sa Diyos at nakarating na rin nga kami dito sa Batangas Port. At mula nga dito sa Batangas City ay mabiyahe pa nga kami papunta ng Maynila. Bali bukas pa nga yung guesting namin sa T V five, kaya naman dito nga muna kami magpapalipas ng gabi sa Marriott Hotel. At saktong alas otso trenta nga ng gabi ay nakarating na rin nga kami dito at sinalubong nga kami ng matamis ng ngiti ng napakagandang si Ma'am Melody Tirazola. Uy, sabi nga niya sa amin kapag luluwas daw kami ng Maynila ay sabihan ko daw siya para maibook nga daw niya kami dito sa Marriott Hotel. Kaya naman sobrang blessed ko talaga sa buhay niya na palagi niya kaming pinagbubuksan ng pinto kapag kailangan nga namin ng matutuluyan kapag lumuluwas kami dito sa Maynila. At eto nga, at pagkarating na pagkarating namin ay hinatid niya na nga rin kami kaagad dito nga sa room na atuluyan namin. Aba, ika ko nga abuksan pa lamang yung pinto ay card na nga kaagad yung gamit. Ay kako'y napakasosyal naman din eh ho. At eto nga din, at pagkapasok na pagkapasok namin eh talaga namang ari kaagad yung mabungad sa iyo ay C R pa nga lamang ay napakaganda na. Kalampagan na din nga kaagad sa tuwa yung anak kong si Ate Kuning nung makita nga yung bathtub at talaga namang gusto na nga kaagad maligo. Iro-room tour ko nga muna kayo dito sa aming atuluyan at kahit nga ni ako ay talaga namang manghang-mangha sa sobrang ganda talaga nitong kwartong ito na talaga namang napakalaki. Kako'y parang isang buong bahay na nga ni ito.
Sobrang pasalamat din talaga ako kay Ma'am Melody Terasola at kung hindi nga dahil sa kanya, hindi nga ni kami makakapunta dito sa Marriott Hotel na ito na napakaganda at talaga naman kako'y pang sosyalan lamang at pang mayaman. Abay sabi ko man din kay Ma'am ay parang mayaman na rin nga kami sa lagay nari at talaga naman kami makakahiga na sa isang five-star hotel. At pagkatapos nga namin maibaba yung mga gamit namin doon sa aming room na atuluyan, eto nga at niyaya din nga kami ni Ma'am na kumain nga muna dito sa may labas. Sobrang nakakapagod din talaga yung biyahe namin ngayon at inabot pa nga kami ng gabi sa daan. Palibasa din nga ay nagkandaligaw-ligaw kami at yung asawa ko nga ni nakakalampas dun sa aming mga dapat daanan. Kaya naman eto nga at nung niyaya din kami ni Ma'am na kumain ay sige din nga kami kaagad at talaga namang mapagod sa biyahe at nakakagutom. Kaya naman kain ho ulit tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. First time din nga pala namin nakapasok dito sa Marriott Hotel at talaga namang napakalaki din pala nito tapos sobrang ganda. At pagkatapos nga namin kumain din ay nagpicturan nga lamang kami din ng kaunti at nagpaalam na rin nga kami bumalik sa aming room para matulog na at this oras na nga rin ng gabi at maantok na din. And fast forward, kinabukasan, eto nga at maagang maaga din kaming gumising at halos lahat nga kami din eh, excited na nga pumunta sa Eat Bulaga. At syempre, bago nga ang lahat ay kami nga muna inanalangin at nagpasalamat sa Diyos at humiling nga ng patnubay at gabay at talaga namang ako'y kinakabahan na. Pasado alas onse nga ng umaga ay umalis na rin nga kami ng hotel para bumiyahe nga papunta sa T V five. Malapit din lang daw naman yung studio dito mula sa hotel at sabi nga ay thirty minutes lamang yung aming magiging biyahe. Kaso ka nga lamang ay talaga namang hindi pala kami sanay sa kalakaran din at dapat pala ay mas maaga pa yung aming inalis at talaga namang naipit nga kami sa napakalaking traffic dito. Talaga ako sa mga oras na yan dahil alas dose nga yung call time namin pero alas dose mahigit na nga ay naandito pa kami at nagabiyahe. Tapos eto mga hindi namin inaasahang pangyayari, bigla pa nga na mali yung asawa ko ng daraanan kaya naman eto at parang gusto pa nga ni kaming tikitan. Paawa effect na nga akong nagmamakaawa diyan kay kuya at kako nga ni malilate pa kami at papunta pa nga kami ng Eat Bulaga. Aba ay buti na rin lamang talaga at mabait nga na yung isang traffic enforcer at pinalampas na rin kami kaagad. Yung akala nga namin na thirty minutes nga lamang daw yung magiging biyahe namin ay inabot nga kami ng dalawang oras mahigit dito sa kalsada at hindi pa rin nga namin matukoy-tukoy. Kaya naman ang ginawa na nga lang namin ay pumara nga kami ng taxi at nagpa-guide na lamang kami para matuntun nga namin ang T V five. Sa mga oras na yan ay talaga namang mangiyak-ngiyak na ako at talaga namang lampas na ng isang oras sa call time nga na dapat alas dose pa lamang ay naando na. Kaya naman sobrang pasalamat nga namin dito kay kuyang taxi driver at tinulungan niya nga kami at kung hindi nga dahil sa kanya ay baka mas lalo kaming na-late. At pasado alauna na nga ito ng hapon, sa wakas ay nakarating na rin nga kami dito sa studio ng Eat Bulaga. At pagkarating na pagkarating nga namin dito ay sinalubong na rin nga kaagad ako nito ni Ma'am Ali at pinaayusan na rin nga ako para sa hair and makeup. Buong akala ko nga hindi na ako maayusan pa dahil sobrang late na nga kami pero buti na lamang at meron pa nga kaunting oras kaya ayan dali-dali na rin nga akong inayusan. And here's my final look at kahit papaano naman ay makaka-aura din ang tiya mo for today's video.
Mga ilang minuto na nga lamang daw at mag-uumpisa na rin ang segment, kaya naman eto at in-inform na nga ako ng mga gagawin at mga possible na itatanong ni Bossing. Nagpa-pray na nga ako diyan sa asawa ko at sabi ko nga sa kanya ay talaga namang ako'y kinakabahan na ng lubusan at parang ako'y nanginginig-ginig na. Hindi ko talaga maintindihan yung sarili ko diyan, parang ako'y nababalisan, naiihi at hindi ko talaga maalmanan kung ano ang gagawin ko. Nagalo-halo na talaga yung nararamdaman ko diyan, excited na kinakabahan at talaga namang ako'y mangiyak-ngiyak na diyan at pinipigilan ko nga lamang dahil isa talaga ito sa pangarap ko na natupad. Kaya sobrang thankful and grateful talaga ako sa Lord for this opportunity at talaga namang isa ako sa nabiyayaan na kahit papano ay makita sa T V. Sa mga oras na yan ay talaga namang nangingilid na nga yung luha ko at pinipigilan ko lamang talaga para hindi masira yung aking makeup. At bago nga rin mag-umpisa yung segment kung saan ako kabilang ay sumilip nga muna ako dito sa backstage ng studio at talaga namang kakoy ganito pala yung itsura. Nasa part ng sugod bahay pa nga lamang yung segment nila dito at mas lalo nga akong kinabahan nung naandito ako sa likod ng studio. Nakakatuwa nga at kahit dito sa big screen na T V ay nakita ko nga ang Jowa Pao na talaga namang paboritong paborito ko rin yung mga yan. Isa din talaga yung mga Jowa Pao na yan kung bakit nanonood nga kami ng Eat Bulaga at talaga namang sila yung nagpapaligaya ng mga tanghalian namin. At eto na nga yung pinakahihintay namin at malapit na nga akong tawagin para lumabas nga dito sa big screen. Tunay ka nga namang anong kinabahan ko na talaga diyan pero ang puso ko ay talaga namang labis ang kagalakan. Habang papalabas nga ako diyan, hindi ko talaga maipaliwanag at sobrang saya nga ng puso ko at talaga namang nakita ko na nga ang isa sa pinakagustong gusto kong artista na si Maine Mendoza. At hindi ko rin talaga mapigilan yung sarili ko na hindi siya yakapin dahil sobrang mahal na mahal ko nga yan at talaga namang uma-absent pa talaga ako noon basta mapanood ko lang siya. Isa rin talaga ako sa Solid AlDub Nation na talaga namang humaling na humaling sa kanya at kahit pa nga lahat ng mga tig fifty pesos na damit na merong mukha niya ay inabili ko. First year college nga ako nung panahon na yon na talaga namang wala na nga akong pakialam sa panghapong subjects ko basta makauwi nga agad ako ng bahay at para makapanood ng AlDub noon. Kaya isa talaga sa dahilan ko kung bakit gustong gusto ko at pangarap kong pumunta dito sa Eat Bulaga ay para nga ni makadaupang palad ito si Maine Mendoza. Solid and legit Dabarkads talaga kami since birth at eto talaga yung kinagisnan namin nakasabay ng aming tanghalian. Lalo pa nga nung bata ako, paborito-paborito ko rin nga yung kasunod nito, yung labing-siyete. Kaya naman hindi ko rin talaga lubos sa akalain na darating din nga ang oras at panahon na ito na makakatungtong din nga ako dito para makasama nga sina Bossing. Ang sarap din lang talaga sa puso na dati-rati nga yung mga napapanood ko lamang sa T V, ngayon nga eto at nakakasama ko na nga sila at nakakausap pa. Sobrang gaan din nga nilang kausap, napaka down to earth, yung tipong hindi ka mapapahiya kapag sila nga yung kasama mo. At kahit papano nga sa mga oras na yan, habang nag-uumpisa na nga yung laro namin, inaalis na nga yung kaba ko. Alam nyo ga, naalis na talaga yung kaba ko diyan, pero lutang moments nga ako ng mga panahon na yan at parang hindi ko na nga alam yung mga inasabi ko. Eto ang larong Peraphy, huhulaan mo lamang yung magiging kasunod na card kung pataas baga o pababa. At para sa akin, laking bagay din talaga yung mga taga-support system, lalo pa ngayong asawa ko na nasa backstage na inamustrahan ako kung pataas baga o pababa. Sa tunay nga na eh, talaga namang nakakalutang at talaga namang ako'y inakabahan at natatakot nga ako at baka ako'y matalo din eh. Pero gayon pa man nga, salamat sa Diyos at talaga namang nanalo pa nga tayo ng kanilang jackpot prize.
At ang napanalunan ko nga pala diyan ay nagkakahalagang twenty-eight thousand at lahat ng yun nga pala ay tutulong para sa aming ka-home partner. At ayon, sa wakas ay natapos ko rin nga at naitawid ko rin nga ng matagumpay itong segment ng Peraphy. Talaga namang salamat sa Diyos sa exposure na ito, talaga namang isang karangalan para sa akin. Sulit na sulit at isa talaga ito sa best experience ko nga dito ang makita nga sa T V at talaga namang isa sa karangalan ko ang makadaupang palad makasama at makausap ang isa sa mga iniidolo kong mga artista. At hindi ko na rin nga pinalampas na hindi magpalitrato dito kay Ryzza Mae Dizon at isa din nga siya sa dahilan kung bakit nakatutok din talaga ako dito sa Eat Bulaga, lalo pa nga nung siya'y bata-bata pa. Very approachable din nga silang lahat, napakababait, lalo pa nga ito si Bossing at sayang na rin nga lamang at hindi ko nga naabutan si Maine at ako nga ni medyo inabutan ng hiya. Gusto ko rin nga sanang makita ang Jowa Pau kaso nga wala sila dito, pero grabe, sulit, napakasaya at talaga namang legit Dabarkads ako. At thank you so much na rin nga sa mga kumontak sa akin para imbitahan ako dito kay Sir Robbie at dito rin nga kay Ma'am Ali na nag-intindi at nag-asikaso sa akin dito. At pagkatapos nga ng paglalaro ko dun sa Peraphy, eh, talaga namang inabot din ako ng gutom din eh. Kaya naman kinain ko na rin nga itong inihanda nilang merienda para sa amin. Sa sobrang kaba at nervyos ko talaga kanina, hindi ko na nga nagawang kumain pa ng tanghalian. Kaya naman ngayon pa nga lamang ako kakain, alas tres na nga ito ng hapon at talaga namang anong gutom na. And thank you so much na rin nga po sa mababait at very approachable na mga staffs. Gayon din nga dito kay Kuya Guard na hinatid pa nga kami dito sa parking area at saka follower daw namin siya, kaya naman shoutout nga ni po sa inyo. At pagkatapos nga namin dun sa may T V five ay napagpasya na rin nga namin na pumasyal kami dito sa may Venice Grand Canal. Nadaanan nga namin ito kanina habang papunta kami dun sa may studio at sabi nga namin ay dito pala yun at malapit lamang pala. Kaya naman napagpasyahan nga namin na dumaan nga dito para mamasyal na din. Sobrang ganda rin pala talaga dito at talaga namang napakaraming tao na dinarayo at parang nga rin pakiramdam namin ay nasa ibang bansa na rin kami sa lagay na ari ay. Tuwang-tuwa din nga itong asawa ko dito sa mga kalapate at talaga namang napakarami din pala dito. Saglit din lang naman kami dito at ang pakay din nga namin kaya kami dumaan dito ay para nga paglaruin itong si Ate Kuning dito nga sa Kidzoona. Abay, tuwang-tuwa na naman nga itong batutan namin at napagbigyan na naman nga po ang kanyang hilig. Sayang nga lamang at hindi namin kasama ngayon si Bunso, kako nga ni sa susunod na lamang ulit. Sigalpot na naman nga po ang bata at parang inasinan man din ang puwet at hindi na naman magkaintindihan kung ano baga nga ning aunahin niyang laruanin. Hinayaan na nga lamang namin siya kung saan niya gustong maglaro at talaga namang tuwang-tuwa nga ni at napakarami nga ni ditong paglalaruan ng iba't iba. Mahigit isang oras nga lang namin siyang paglalaruanin dito at ang bayad nga doon ay two hundred forty pesos. Kaunting oras din nga lamang namin ay pinagbigyan at sa palagay ko naman ay nag-enjoy na siya. Kaya naman sabi ko nga umuwi na din kami. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.